Hello guys, ito na yung niluto ko kanina guys. Ito yung celery na soup guys. Ang sarap nito guys, ang bango pa, healthy pa talaga. Tapos ito yung ininit kong ampalaya guys. Tapos ito yung toyo. Bigay ni Ate Apple, ito yung celery, bigay din ni Ate Kay. Ito yung dahon, ginawa kong sabaw. Ito yung suka. Yan. So, sama niyo akong kumain guys. Sama niyo po akong kumain. Ayan. <coughs> Kaya naubo ako guys kasi pumasok kasi sa ibang ano, lamon pa. Yan na. Mahilig kasi akong ilagay dito. Mahilig ako sa na ako ibutang sa kanin guys. <coughs> Yan. Ang sarap. Mmm. Masarap ko talaga guys. Magkakamay talaga ako kasi sarap talaga magkamay talaga. Mm. Mm. Grabe, ang dami kong makain ito. Mm. Mm. Sarap. Grabe, ang sarap. Sarap ng sabaw guys. Grabe. Mm. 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 Sarap.